Mga taong nasaktan ko, especially po si Maris tsaka si Jam. Humihingi ho ako ng tawad sa dalawang babae.
Si Anthony Jennings ay nagbigay ng pahayag sa unang pagkakataon ukol sa kontrobersya na kinasasangkutan nila ni Maris Racal. Sa isang eksklusibong panayam sa A B S C B N noong ika-anim ng Disyembre, humingi ng paumanhin ng aktor kay Maris Racal at sa kanyang ex-girlfriend na si Jam Villanueva. Sa lahat po ng mga nangyari noong nakaraang araw, sa lahat po ng mga taong nasaktan ko, especially po si Maris saka si Jam, pahayag niya. Humihingi ho ako ng tawad sa dalawang babae and sa mga lahat po ng mga nadamay ko rin po. Yun lamang po. Sorry po ulit. Ito ay nangyari matapos emosyonal na tinukoy ni Maris Racal ang kanilang kontrobersya, humingi ng paumanhin para sa kanyang mga aksyon, at ibinunyag na sinabi sa kanya ni Anthony na natapos na niya ang relasyon nila ni Jam sa mga unang yugto ng kanilang brewing attraction, na nagsimula noong Hunyo.